Din po kayo, sir.
Yes po.
Sige po, sir. You have the floor.
Yun. Thank you, Mr. Chair. Ako po si Mark Gamboa. I've been a political vlogger for the last 6 years. Ako din po ay tumatakbong senador dito sa upcoming elections. Isa po sa sinusulong ko ay yung 24/7 na fake news monitoring office. So, yun. So, sa aking experience po sa 6 na taon na pagbablog, nakita ko po kung gaano ka-toxic, kung gaano ka dami po yung fake news, kung gaano po kadami yung pag-iinsulto, pagmumura. At ako po ay nalulungkot. At ako po sa aking channel, I could be critical of someone, I could be critical of a politician, or no, pero I always try to maintain a level of respect. Ito pong sa hearing ngayon, gusto ko lang din pong sabihin, shout out lang din po sa mga DDS vloggers <laughs> na 40 na hindi po nakapunta. Actually, nanonood po sila lahat ngayon at meron silang mga komentaryo, pinopost po nila sa kanilang Facebook. Meron po silang mga panibagong hirit po sa inyong lahat. <laughs> Oh, so shout out po sa kanila, nanonood sila ngayon. After po siguro nito, baka ako din po, ibabash na din po nila. Kasama naman po yon. Normal na, 6 na taon ko na pong ginagawa to. Sanay na po tayo. Minsan bati kami, minsan galit sila sa akin. Pero ito po yung kasi, dito ako nalulungkot eh. Yung mga kaibigan ko po yung marami sa mga inimbitahan nyo. Eh, kasi inihiwalay ko yung aming trabaho sa pagbablog at yung aming personal na pagkakaibigan. Eh, pero ang problema ko po kasi sa ginagawa po nila, sa style po nila, ay ito po ay a form of bullying eh. Pambubuli. 6 na taon na po nilang ginagawa, 6, 9 na taon na po nilang ginagawa po ito. Diba? Kapag merong hindi nag-agree sa opinion nila, kapag merong taliwas, kapag merong bumabatikos, o yung kunyari yung Quadcom na ginagawa nyo po na ang daming nabubunyag na mga kalokohan o illegal na ginagawa nung panahon ni dating Pangulong Duterte, ay attack mode na po sila. At doon na po pumapasok yung kanilang pagiging bastos, yung kanilang pag-iinsulto, mga below the belt na tira, mga personal na tira, at nakakalungkot po na umaabot po sa ganun. So ako po ay fully respect yung pong freedom of speech nung aking mga kasamang vlogger, at ako din po mismo ang unang lalaban para sa kanilang freedom of speech kahit anong political affiliation. Ako po ay concerned lamang po sa ilang mga bagay. Una po, mas concerned ko yung mga pages at yung mga accounts na wala pong muka. Kasi po at least yung mga vloggers na wala dito, pag nagsasalita sila, kita yung mukha nila. So accountable sila doon sa sinabi nila. Marami din po yung mga pages katulad po nung Amp Satire at ng mga iba pang mga YouTube accounts na wala pong mukha, kaya po kung mambalahura at kung tumira po ay sobrang grabe, sobrang below the belt. Kasi po walang accountability, walang transparency, hindi natin alam kung sino yung nagpo-post, kaya po ang tapang nila. Kaya buti nga po nagkaroon ng ganitong Ganitong hearing para po magkaalaman. Pangalawa, sa akin po, walang masama kung meron kang sinusuportahan politiko, kung maka Duterte ka, kung maka Marcos ka, o Leni, o kung sino man. Ang sa akin po, I'm deeply concerned kapag ang nag-iimpluwensya sa iyo o ang sinusunod mo ay galing na po sa ibang bansa. Katulad po ng sinabi niyo po, yung issue sa West Philippines, kanina po may sinasabi si Honorable Congressman Marcoleta na kailangan daw may information drive yung pong pamahalaan. Meron po. In fact, nag-attend po kami doon sa mga information session na yon kay Commodore Tarriela, kung saan dinedebunk po niya yung pong mga fake news about sa West Philippine Sea. O kaso after po nun, ibabash na naman itong si Tarriela. Titirahin na naman yung mga nagde-defend sa West Philippine Sea. Nakakalungkot po kung meron man akong kasamahan o kung meron mang ibang vlogger na maaring nakokontrol o nababayaran o kung ano mang paraan, kung ano mang way na naiimpluwensyahan po ng ibang bansa para po manggulo dito sa atin, para po iusog yung kanilang mga agenda, para po ma-destabilize yung pong ating bansa para po doon sa bansa na tinutulong. Yan po ay isang pagtatraidor sa ating bansa at dapat po mas mabigat yung pong mga batas kapag gano'n na po yung usapan. Kasi it's one thing kung politiko laban sa politiko, parehong Pilipino yan. Magkaiba lang kayo ng opinion. Pero kapag ang boss mo ay, for example, China, oh, tapos you are acting against the benefit ng bansa ng Pilipinas, the interest ng Pilipinas. So I think mas mabigat po dapat pagdating po sa mga ganong issue. And ayun, lastly po, of course din, may mga moves din po sa social media na maaring parte din ng destabilisasyon na para po pahinain yung administrasyon kung meron mang gusto mag-destabilize o may gusto silang pahinain o gusto nilang tanggalin sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. So yun po eh sa akin dapat din pong tignan din po at hanapan po ng paraan kung paano po mami-minimize o mapagbabawal po. Without curtailing naman po yung pong freedom of speech na meron po ang bawat isa. Yun lang po, your Mr. Chair. Thank you.
Well, totoo yung sinabi mo, no?